Yo, mga lods, may napulot na naman tayo sa basurahan pala, mga lods. So ito lang yung sira niya. So ayan. Tapos ayan, mga lods, so bago pa. So pwede siya linisan, mga lods, ayan. Pwede, pwede pa linisan yan, mga lodi. So ayan, mga lods pala, by the way, may mga nagbigay sa akin dyan. Yung pulis, binigyan tayo ng mga sapatos, damit na mga bago pa, mga ano, kasi apat na season dito sa Amerika eh. So every season, bumibili pala sila, kaya tinatapon nila. Lalo na mga gamit. So, yung mga sapatos, so mga Nike, mga Skechers, tinatapon lang. So sa mga followers natin dyan, pa-share ng video ko. Kung ayaw nyo man na makatanggap ng mga nagamit na, so share nyo na lang para makita ng mga gusto pa, di ba? Ipapackage natin yan isang buo. Kasi magkano na naman, nasa 3,000 to 4,000 pesos lang naman yung isang karton. So ayan, package natin yung pinaglumaan nila. Pwede, pwede pa yun. Lalo na sa mga hindi makabili ng mga ganong gamit, di ba? So, yun, mga lods. At ito pala, mga lods, so pwede siya. May ano din siya. May gripo. Pwede mag-drain dyan or what. So, pwede, pwede pa. Ito lang yung sira niya, oh. Pwede, pwede pa yan, di ba? Tsaka marami siyang binigay, mga lods, mga damit, mga sapatos. Tapos sinabihan niya rin yung mga kasama niya. Kasi sabi ko, nagba-vlog ako, tapos ibibigay ko sa Pilipinas yan. So, siguro, magkuha kami ng isang stockan doon para doon namin ilalagay lahat ng mga nakuha namin, mga pinamigay, tapos isi-send natin yan sa Pinas. So, one love, mga lods, sa mga followers ko dyan, huwag ka lang talaga kalimutan i-share. At sa mga bagong nanonood, huwag kalimutan i-follow kasi nakakatulong kayo sa bawat share nyo ng video ko. So, one love, mga lods, at sa birthday ko, baka ikaw manalo ng 5K. Sa hindi gusto manalo, so i-share pa rin yung video natin para malaman natin kung malaman ng iba na sa gustong manalo. So, yun lang, one love. Ingat kayo lagi and God bless. This is Batang Palaboy sa Amerika and ingat kayo, papasok pa ako at alas 7 pa lang ng umaga dito. At by the way, mga lods, dito pala sa loob may upuan pa yan dyan na ibibigay natin sa tropa natin. Kasi nalinisan ko na yan. May mga orocan ako napulot dyan kahapon. Nilinisan, binrush namin ng misis ko dyan. Tapos dinala namin sa taas. Kasi ang gaan lang orocan, mga bago pa talaga, grabe. Tinatapon lang nila. Kasi yung itong bahay dito sa kabila is lilipat sila. So, yun nga, lilipat sila. Kaming pinagtapon-tapon nila yung mga gamit. Lalo na mamayang hapon, Linggo, ba, papasok ko ngayon trabaho eh. May pasok ako ngayon 8, 8:30. So, alas 7 pa lang naman. So, maligo na ako pag-akyat at papasok tayo. Sunday ngayon dito at dyan gabi sa Pinas. So, ingat kayo lagi and God bless. Babush! Ayan o. So, one love. <laughs> Ayan o, Harley Davidson. Babush!